Yan, ah, good day mga kasuki. Ito, ah, simpleng palit lang to ng salamin. Ayan, makita nyo yung salamin niya, basag. Ayan, oh. Ito yung makina niya. Niya. Maandar ito, ah, tanggal lang yung itong kuha niya, stem. Pag tinanggal kasi ang stem, ah, nakahinto yan. May pang replacement na akong salamin na yan mga kasuki. Sakto ito. Ang salamin may mga iba-ibang sukat yan eh. Buti na lang meron akong stock na kasukat siya. So ang gagawin natin dito eh, gagawin ko eh, dito natatanggal ng yung buo. Babasagin din talaga ito. Ayan. Ayan, wala na. Oh, tanggal na. Ito na yung tinanggal mga kasuki. Ayan. Ngayon, bago natin ilagay yung bago, siyempre lilinisin muna natin to. Baka may mga natirang uh, kuwan sa gilid-gilid. Ayan mga kasuki, ah, good day, good day sa lahat. Monday ngayon, uh, August nineteen. Shout out lahat ng mga subscriber ko. Mga bago o lumang subscriber. Lahat kayo, shout out sa inyo mga kasuki. Yan. Salamat po sa walang sawang panonood at pagsubaybay sa aking mga vlog, YouTube channel ko ng tungkol sa mga relo. Ayun. Ayan ang mga kasuki. Sakto siya. <clears throat> Ayan, ito na mga kasuki. Ah, kahanap na ako ng insakto na salamin. Gagawin ko ay uh, didikitan natin tong palibot.
Ayan mga kasuki, okay na. Ito na, bagong salamin na siya. Ayan. Testing. Ayan o. Ayan. Ito na yung dating salamin niya. So ang kinabit natin, pinalit natin, makapal din. Uh, medyo mas makapal lang ito, pero konting diferensya lang. Ayan, okay na. Nadikitan ko na to, palibot. Ayan, tapos uh, nilinis ko na. Siyempre pag naglagay tayo ng pandikit, eh, medyo may mga kuan-kuan sa gilid. So nilinis ko na yon, yung mga kuan niya sa gilid-gilid na dumi. O tawag nun yung mga kuan niya, excess na mga dikit-dikit. Ayan, babalik na natin ang makina. Ano lang ito mga kasuki, imitation lang ito na di battery. Pero dalawa battery nito. Isa sa digital, isa sa kuan, isa sa kamay. Ngayon, ang pinalagyan na bat nito na battery ay yung ano lang, yung sa kamay lang. Ayan, pinabalik na natin. Okay. Swak na. Ayan o. Ang battery nito dalawa, isang malaki dito sa digital, tapos isang nasa loob, ito, ito nasa loob. Para sa kamay. Ayan, ibabalik natin itong stem niya para gumana, makita nyo. Okay. Ayan, okay na. Maandar na mga kasuki. Yung kamay, yung seconds niya, ito, ito yung, yung orange. Ayan. Ayan o. Yun. Okay na to. Babalik na natin ang kanyang takip. Ganun lang kasimple mga kasuki, no. Parang bagong salamin, parang original ang nilagay natin. Pantay lang siya dito. Ayan. Ayos. Yan. Ganun lang kasimple mga kasuki. Kasi ang salamin yan, may mga kanya-kanyang sukat yan. So nakahanap tayo ng saktong sukat, okay na uli. At pwede hindi siya basta-basta papasukin ng tubig dahil nakadikit itong paligid niya. At hindi rin basta-basta matatanggal o malalaglag ang salamin. Ayos.
Sir, ah.
Yan kasuki, uh, Lacoste. Sabi ng customer, laos daw, <laughs> hindi Lacoste. Palit battery, check natin ha. Hindi umaandar. YouTube ko yan, boss.
YouTube. Ah, nag-YouTube ka.
Narinig ko naman, kuya.
Naririnig ka? Ah, may mic siya eh.
Mm.
May mic?
Uy, tigas ah.
Hmm, kasi, kasi laos.
Yeah, kala mo ah.
Ay, siya, laos na yan eh.
Pero original to. Japan ang makina niya. Ay, hindi. Swiss. one fifty lang to, bossing.
one fifty.
Uh, original na yun. Yung isa, may, yung iba gumagamit ng mic. Pero pag malapit ka lang naman, dinig ka na niyan eh.
Dinig na yun, ah.
Oh. Oh, wala na talaga. No more. six two one. Ito yung bago. Yun oh. Yung luma.
Wala na.
Ah, wala na sa kalahati. Maxell yan ah. Pang one year, one month warranty. Yun oh. Andar ka agad. Linisin natin yung mukha nito, yung salamin. Marumi. Ah, may pag.
Laos.
Hmm. Yun. Yun oh.
Yun.
Ganda na.
Hindi na laos.
Hmm.
Advance ng oras ko eh. Ayan. Ayos na uli. Malinaw na malinaw. Okay.
Ito sir. Ito may challenge, may challenge yan.
Ito isa.
<laughs>
Ito. Ano to?
Magkano yan? Battery din yata yan eh.
Casio Edifice. Sana isa lang battery nito. Oh. Screw. Check natin. Star screw. Uy.
Kasi ang lapit ng inuman nun sa inyo.
Kung matagal na na-stock to ah.
Sa linya kayo ng Jimmy dun
Kaya nga.
Matagal na, matagal na stock yan.
eh.
Pagka dapat pagka mga di battery, huwag hayaan na stock yung ano, naka-stock ang battery.
Eh di, may nakikita mo yung ano doon, tuwing gabi-gabi, alive na alive yung ano, streets.
Oo, kaya nga, oo. Hindi naman ako mag-alak ng gabi.
Pero uminom ka naman, sir.
Kasi delikado pag nag-drain yan eh.
Oo.
Oo.
Mas sisirain niya yung ano,
Meron din yung mga chill na ano,
Yung analog.
makina, yung circuit block.
acoustic jam.
Diyan, malapit diyan. Oo.
Oh, ito one fifty din to.
one fifty rin.
Um, bigyan kita discount.
Tapos ano pa, bukod pa yung
Try natin sa ibang battery.
yung
Medyo nag-ano na kasi ito.
Oo.
alam mo ba may nag-hintay tapos after dire-diretso.
Kalawang na eh.
Oo, kaya nga, oo.
Wala nagpapahabol.
Oo.
Hmm, yun.
Hmm.
Ayan.
Pero ng ilang oras, dire-diretso.
Oo.
Mas gumana siya.
Parang special.
Gusto mo kahit
Sabihin, kala mo malakas pa pero hindi na siya obra.
tulad na wala naman sila
Naka-viral naman sila diyan.
Reset to eh, reset. one, two, three.
eh. Wala na yun. Ayoko magpahirap.
Hindi talaga ano yung number niya.
Sa province hindi ko masyado ng kalakaran, pero dito kasi kalakaran. Yung mga tabi ko sa Sugal nga lang, hindi ko
Oo. Hmm.
para, kung gusto mo ano, hindi ka naman pumasok o hindi ka na maghihintay.
Hmm. Close mo yung ano, hmm.
Um,
Yun lang. Ang number niya hindi kompleto.
Grade, grade two lang niya tapos yan eh.
Ano tawag nito yung uh, kung baga sa cellphone, L C D.
L C D na.
Oo.
Yung sira, sir?
Mm.
Pero yung ano, yung di, yung manual,
Umaandar to eh.
maandar yan.
Mm. Umaandar to malaki. Ayan oh. Kanina nasa seven ten siya eh. Nagano na siya, nag seven twelve.
Yung papa,
Ano, okay lang. Kung okay lang sa'yo yan.
Okay lang yan.
Itong digital.
Basta gumagana tong ano mo.
Oh, ayan, ayan oh. Gumagana na siya. Alam mo mag-setting nito?
Pa? Hindi. <laughs>
Dito, mahirap.
Yun lang. Walang nakalagay dito paano mag-setting nito. Itama ko na lang sa oras yung ano,
Yung mga medyo trend,
Sige po.
yung mga kamay niya.
patak na Lumakas lang sila sa pandemic eh.
Kamay.
Di ba? Uh, online shopping lang. Yung mga brands na rin ganun nag-pull out, ganyan. Alam ko si, ang handle ko sa kanila before, si uh, Hormel Car Company. Ang brand nila, si Spam at saka si Skippy, yung peanut butter.
Hmm.
Nag-pull out na rin sila. So, wala na. Wala nang, wala na masyadong nag-trend. Hindi mga pinapanood mo pag magpapaantok eh.
Alin?
Yung mga
Pag, pag-repair-repair na.
nag-aayos-ayos.
Yan, okay na. Okay. Ayan, Kasuki, uh, tatlong relo ito. Isa, dalawa, tatlo. Itong isa, square. Ang pangalan ng relo ay Pigot. Pigot. Pigot.
Pigot.
<laughs> Pigot.
Pigot.
Hindi tisot, pigot.
Pigot.
Oo.
Wala ko, pisot.
Magkasing tunog sila. Yan. Umaandar na to. Set natin sa oras. Ah, ito sir, umaandar na to ah. Oo, nasa four twenty-five kanina eh.
Maandar na lahat, ha?
Wala kasing seconds eh.
Oo, walang seconds. Lagay natin ng anong oras na dyan, yung sinet ko ng isa for anong oras sa'yo para sakto sa oras mo?
four thirty-five.
four thirty-five. Ayan ito, four thirty-five. Ito, sinek, sinet ko na rin yung calendar nito. nineteen, four thirty-five. Ayan, four thirty-five. Ayan mga kasuki, tatlong relo ito. Pigot. Tapos itong isa, Titus. Ayan, Swiss ito mga kasuki, original. Ito namang isa, Unclein, original din ito.
Ano?
So, ang battery nito is nine two zero, ito six two six, itong isa five two one.
Magkano lahat yan?
Ayan, bibigyan ko ng discount si sir kasi one fifty, one fifty, one fifty.
Oh, sige. Oh.
Oh.
Kanina one hundred dito. Tapos one.
<laughs> one hundred na lang ito, ito one fifty, ito one hundred na lang.
Oh, yung, oh, yung discount.
Oh, ayan. Yan na yung discount. Ito one fifty.
Oh.
one hundred na lang. Ito one hundred na lang. Ito sir, one fifty talaga.
Di, ano yan, three fifty.
Oh. Hindi mo, naka-discount ka ng ano, one hundred pesos.
Ito, checkin mo lang kung may pag-asa kumandar yan.
Oh, ito chiching.
Ito, okay na to ha.
Itong dalawa pa. Okay na yan, tatlo na yan.
Yan, tingnan mo kung ma-, ma-, mapapaandar yan.
Itong tatlo, ano naman to?
Pero hindi muna, tingnan mo.
Seiko Quartz. Ayan. Pagka mga battery sir, wag mong ano ha. Wag mong paistaka ng matagal.
Lilinisin.
Ibig sabihin eh, ano, wag mo hayaang battery naka-stack ng hindi umaandar. Kasi kasisira ang makina niya.
Kahit na hinihila. Kahit na hindi na naka, naka-on yung battery.
Hindi, wag. Lalo na. Hayaan mo siyang umaandar lang.
Ah, ganon.
Mm.
Jadi pag namatay, tatanggalin yung baterya, ganon.
Nako. Oo. Ito, nag, nag-leak na ang battery nito. Oh.
Wala na yan.
Ayan, namuti oh.
Oh.
Yan ang sinasabi ko. Na dapat huwag hayaan naka-stack ng matagal.
Mapapaandar pa yun. Hindi na.
Unang, unang, unang una nasisira dyan ang circuit block. Ay, ito disusi.
Makadisusi lang yan.
Hmm, disusi ito. Ang style nito, susian tuwing umaga.
Okay.
Kaya lang hindi na umandar. Hmm, wala na. Ano na ito? Itong relo na ito, panahon pa na ito ni <laughs> Ayan oh.
Mahoma.
Sper, Esperina. Oh, matagal na nga ito.
Panahon pa ni Mahoma.
Ah, ito sir, medyo wala na tayong pag-asa.
Wala na pa kayo. Lagay mo dito para sa hindi na
Oh, ano na lang ito? Koleksyon na lang.
Ah, sa i-archive na.
Pero kung gusto mong ipagawa ito, pwede natin itong palitan ng makina na di battery.
Ay,
Pero yan pa rin ang ano niyan, yan pa rin ang mukha niya.
ah, mahal.
Oo, hindi, mura lang yan. Wala pang five hundred yan.
Ito naman, check natin kung andar pa.
Yeah. May tester ka, di ba? Yung ano.
Oo. Pero ito sigurado wala nang laman tong battery niya.
Checkin mo lang kung, kung may tatakbo pa.
Nag-leak na eh. Ayan. Wala na talaga, hindi na talaga gumalaw. Tapos ang problema natin ito, ang makina nito, old model. Hmm, wala ding seconds.
Oh, wala yung pag-asa yan. Oh, wala na pilitin.
Hmm.
Pag hindi pwede, hindi pwede.
Wala na ito. Pero ito, pwede rin itong magawa. Hmm, hmm.
Sabihin ko muna, hindi akin yan. Eh.
Pwedeng magawa ito.
Magkano isa, yung isa, five hundred. Yeah, magkano yan pag ginawa?
Ito medyo mahal, mga eight hundred ito.
Ah, walang papalitan.
Hmm. Makina na.
Ah, makina.
Buong makina. Original din ang i-replace natin ito, makina, original din.
eight hundred, five hundred.
Yan pa rin yung mukha at saka kamay.
Sige, akin na yan.
Okay.
eight, meron.
Ayan.
Ngayon, kaya mo yung ano, yun, gano'n.
Okay mga kasuki. Wala naman. Ito pa mga kasuki, meron pa lang si relo si Sir Omega. Original to mga kasuki.
Oh, original yan. thirty-five, thirty-five years na sa akin yan.
Omega Constellation. Ayan o. Tinester ko na mga kasuki, uh, umaandar siya. Kaya lang ang battery nyo nito ay seven to one. Wala akong stock.
thirty-five years na yan sa akin.
Oh, thirty-five years na pala kay sir oh.
Oo.
Wow, galing. Ito sir, kahit na oh, hindi umaandar, binibili ito.
Hmm.
Estimate ko ngayon ito, nasa mga twenty.
Oh.
Presyo nito ah, nasa mga two twenty. Pataas yan.
Tinawaran nga sa akin sa state yan, di ko